Uh, actually, no, uh, mayroon po tayong mga ilang impormasyon na talagang uh, iniisip ng tao, ng mga iilang mga politiko na ito pong ginanap na prayer rally ay may kinalaman sa nangyaring, uh, alam nyo, kay Vice President, no, na hindi po, hindi po, wala pong kinalaman to. At, at bukod po doon na uh, hindi po pwede uh, gamitin ng kahit na sinong politikong tao ang ginanap na prayer rally para sa sarili ng interes dahil pwede po silang makasuhan ayon po kay, uh, kay uh, Chairman uh, Garcia ng uh, COMELEC. Kaya mag-iingat po kayo, wag po kayo basta-basta lalantad-lalantad dyan at magsasalita-salita kayo mga politikong tao kayo para sabihin nyo ganyan, ganyan. Siguro yung bigay suporta kayo, magbigay kayo ng pagkain o mainom, okay na, enough na yon. Pero yung maging uh, isa kayo para magsasalita ay nako, wag kayong maging, uh, ang tawag doon, no, no, yung trapo, no? Kasi nga hindi po maganda. Huwag po nating ididikit ang nangyaring prayer rally sa usaping politika at wala po itong kinalaman. Well, katulad na lang po yan, yung nangyari sa sa Barangay one two eight sa Marala, no? Awa ng Panginoong Hesus ay talagang uh, dininig niya ang uh, dasal ng mga kababayan natin dyan, ang mga residente ng Barangay one two eight dyan sa Marala, no? Sa grupo ng three M na uh, nakikita namin na kahit paano may liwanag, ganun pa man, no? Hindi natin pwede, hindi natin masabi dahil sabi nga po, no, uh, may possible na pwede may mangyari, merong minsan ang maayos na kausap biglang magbabago. Kaya ipagdasal po natin na makamit ng mga taga-barangay one two eight sa Marala ang uh, kinakamit nilang uh, pinagdarasal nila na magkaroon sila ng uh, maayos na matitirahan, no? Kung aalisin naman sila diyan ay magkaroon sila ng uh, relocation, no? Pero ulit-ulitin ko nga po, no, nagkaroon nga po ng harapan at sinabi naman ng kapitan na na isa sa tumatayo na nakikialam diyan sa usapin ng palupa diyan sa may Marala, sa Barangay one two eight, na walang aalisin hanggat walang relocation. Manatili kayo diyan, mga Barangay one two eight Marala, yung mga residente na maapektuhan ng uh, sinasabi nilang uh, demolition, no? Wala na pong demolition mangyayari. Bagkus sinasabi nila, meron po talagang uh, merong uh, voluntary, opo, meron. Pero nasa mga kababayan na po natin yan. Pero meron pa rin at marami pa rin po mga kababayan tayo na mas hangad nila na magkaroon ng maayos na tirahan, no, o relocation. Kaya patuloy na talagang tumitindig, uh, especially ang pinuno ng uh, three M na si Alejandro uh, Adaptante na para ipaglaban ang kanilang karapatan pagdating sa usapin ng palupa, no? Dahil nga sa sa sakripisyo at pagsisikap din ng mga kababayan natin, mga naninirahan dyan sa Barangay one two eight sa may Marala, ay unti-unting nawala ang basura at hindi na po basura ang makikita nyo dyan, mga kareforma. Ang makikita nyo po dyan ay ang mga bulto-bultong pamilya kung saan noong twenty nineteen pa ay naglakihan na ang populasyon at ngayon po ay talagang uh, minamadali lang tanggalin. Pero sabi ko nga po, no, Ah, hanggat maninindigan ang mga taga Barangay one two eight Marala at alamin ang batas, pag-aralan at is-, itindig natin, isigaw natin ang ating mga karapatan, ay hindi po basta-basta na gano'n na lang po na kayo'y mapapaalis dyan sa inyo pong, ah, kinatitirikan ng inyong bahay, no? Yung sinasabi nilang, ah, lupa na pag-aari ng individual or ng, ah, gobyerno na private property. Hindi po gano'n kadali yon. At kung tutuusin po mga kareforma, no, para po sa batas, bawal po talaga makialam na kahit sa ahensya ng gobyerno o talaga especially sa barangay kung usapin palupa na. Pero sabi ko nga po, may mga batas tayo na hindi talaga pinapansin ng mga iilang mga tiwaling opisyalis ng gobyerno.
Live from Quezon City, Philippines, your news, current affairs, and public service channel, Margo T V Philippines, live.